Viewers, ayan, nandito. Shout out po.
Ilalim.
Ito po, nagalukad po kami. Eh, eh, ayan po, oh. Shout out po sa mga kabarangay ko dito sa Sibuyaw.
Para ako si Randy Atal, kapitan ni Atalban yan.
Natalab yan. Sila po ngayon ay nagapunla po ng nyog at sila para po mas lalong lumawak ang nyugan dito sa aming barangay.
Ano din eh, parang unggoy na yan ah.
Yan po ay uh, project po ng P C A ng ating pamahalaan para mabigyan po ng insentibo itong ating mga kabarangay na may nyugan na magtatanim na isang puno ay ninety-five pesos, punla, tanim, hanggang sa pagtanim ay ninety-five pesos po ang bayad. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan, oh. Huwag niyo pong lukarin yan, ha. Yan po ay apatubuin natin, itatanim natin sa ating mga nyugan, pasilong doon sa mga matatangkad ng mga nyog. Ano ang layout, mga buddy?
Ano sukat yan?
Ilan ba ang kwan? Isang kwan? Lima, lima ba o kwan? Anim?
Lima, lima.
Five by kwan? Bali po isang ektarya po ay one fifty. one fifty puno ang isang ektarya. Ang kalahati ay seventy-five. Yan. After six years, mga kwan yan, nyug na native natin dito galing sa Sibuyaw din mismo. Ang akalabasan niyan ay mabunga sa after six years. Yan. Huwag lang, huwag lang uh, apanggata sa Mariano. Talagang babawasan yan. At ang agabintangan namin dito ay si Iterlaan naman at malapit siya ang tindahan dito.